Guys, napakagandang tanawin.
Uy!
Uy!
<laughs> Ayun! Umalis ka dyan, muntik ka dyan.
Muntik na!
Parang wala itong signal. May signal ba ako?
Yan guys.
Hello?
Yan guys. So,
Dito na ako sa Tagudtod, wala pang signal.
medyo masakit-sakit yun.
Alin?
Pag mahulugan ka nun.
I-upload ko na. I-upload ko na. Ay, mahina ang signal ko. Pero may ano naman ako eh. Mahina lang yung signal ko. Dito na nga sa Tagudtod eh.
Tagudtod.
Hello, hello mga guys. Ay, yung tower oh. Yan. Ay, yung mga tower oh.
Saan?
Yun yung mga tower doon sa taas. Yung mga tower. Abot dito oh. Kita mo yung ano, dagat.
Dagat yun, di ba?
Ang ganda kaya dito kung pag minsan ano, nag-isa-isa ka dito, nagamuni-muni ka.
Lalo na siguro sa gabi.
<laughs> Nagamuni-muni ka.
Nadala ka ng pagkain, ano? Ano?
Ha?
Nadala ng pagkain.
Oo man din dito, picnic. Kami kaya ano, diyan lagi kami kumakain ng hapunan.
Okay, kahit gabi.
Oo, oo, sa gabi. Hello.
Dala lang kayong ilaw.
Ah, look, a view, ano yan? View is beautiful. Yes. Nasa mountain kami. Yes.